Good morning. Hello, hello, hello. <laughs>
Ay, bakit wala tayo?
Ayan, oo, oo, oo. Oo, oo, oo. Oh, ang dami na namin po. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Nakikipagpila po kami sa ham. Kaya, hintayin namin yung ham at saka grocery, at saka cash.
From Kapi. Balo mo, From Kapitan.
Nung December yan.
From Kapitan.
Ini mapangananggalan January.
Hello, hello, hello.
Uh, magsingit na kayo karang Wednesday. Sumingit na kayo Wednesday.
Ayan. Lang, hello, hello. Good morning, good morning. Ayan, mga mga marites
Kaya medical kay Medical?
Tara, tres.
kaming lahat.
Hindi tapa. Ay!
Sana, ako ko kay pila, sige.
Ano ko?
Oy, botang kay, tampila tamo, magsabi-sabi lang.
Kuya, may makain pa.
<laughs>
Ay,
Aray ko.
lagi ka sunod ni.
Ayan.
Lagi ka sunod na eh.
Dami namin pila.
Sagli, ah, kasunod na yan.
Ayan. <laughs> Sagli, sagli pin. Kasunod na. Mga marites, ayan. Ang dami namin mga marites.
Nano, mag-umpisa na ako, ali.
Ito ang dalawang marites. Ay, tatlong marites. Ay, sis, hindi pala yan. Maligso na kami ako, ah. Ay, <laughs> ay, hello.
Hello!
Hello, kumusta?
Nino yung kasabi mo?
Nga? Wa. Eh, papagi yan, ha? Ayan. Kumusta na ka?
Okay mo po.
Ayan, okay mo. Kami okay din. <laughs> Ayan, gagawin ko lang ng... Alal pa rin kaya beta mo?
Ating mat...
Wala pa.
Alay man tang bayo.
Alal pa rin kaya beta mo?
Ma! Ay, ma.
Kay mata man yung tayo na yun eh.
Ano tayo?
Malaki.
Kako yung bibi?
Ayan na akong I D.
Mga yabit kami na ko rin.
Wala akong mga I D.
Anak niya pala yung anak.
Na.
Ayan, dami namin po dito. All medical team.
Natik sabihan. Pwedeng I D kaya, dito.
All medical team po kami. Ang dami po namin.
Bakit na kami?
Deni, kaya patalan dala rin ito.
Pwede ba rin papakwa?
Ali.
Ha? Wala akong pwedeng papakwa.
Balo na naman. Deng senior tinla naman. Anong nakbalo pa kilala.
Ah,
Senior.
ita mo medical team mo nga. Lahat.
Buti na pa mag-umpisa.
Ayan yung mga marites. Ayan, oh, ang dami nila. Ang dami nilang mga marites. Oh, tingnan niyo po.
Sinamuli ko ang pension ba?
Makalagoy ta. Ika, eh, mali ka ken. Mali.
What?
Yung muwadala.
May hinihintay po kami.
Ano? Lima bente.
Mga twenty.
Ba? Sabi na kaya
Hello po, good morning!
Sana may tabalo eh.
Ang init-init na!
Tag-dress na lang, dalawa lang.
Di pa umuusad ang pila!
Para kayo mo da. Nakabalulos kay Magdita.
Kaya ike, dala ka mong panos na lang, pera na.
Yan, uso-uso lang yan.
Ano na naman yan?
Balik para ko ba dito?
Pareho lang rin magtindang pagsasali.
Ayan po mga... Ay, ito yung isang Marites. Ayan, mga Marites kami pong lahat dito. Ayan.
Isa kayo kanong manok, mantakap kayo.
Mamo pala, o ba makabaya?
Ma, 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 kaya eh.
For everybody.
So, meron din tang yun.
Ay, sabi mo naman yan, kakwa.
Dulo. Kunwari pa kunwari ay.
Libutan mayap na rin tao. Itang tulong ka rin nalila. Atong mayap, ka rin, kayo po meron mayap na rin.
Madam!
Nano magkanyang ko? O, ining metong mo naman ini ka.
Ayan. Ayan, isang Marites rin po ito. Ah, mga Marites kaming lahat. Ayan. <laughs>
Ay, minuna ya pa, minuna ako pa kaya.
Anong oras? Sana malaman Ba, pati Roberta la, pati.
Sabi na.
Ali ay ta, makapila ya kita.
Achula!
Pila kita una.
Tali muna anak ng mami.
Sino pang kaya
Muli nga yung
Wala ko sa, mako na kayo, ano.
Mamalengke kami pa po. Sa inyo ne, magluto kaya pati nga pa estudyante.
Ali, papunta na kami, ah. O, talano ko.
Te, di ate Ben, no ka rin lang.
Ining mamag, ining mapaggawang gawa.
Anong ibigay na?
Ay, mag-emergency ko kaya rin Kenny. Ono ka na ka na naman. Sopan tingnan ko kay
Hoy, ako may may
Sige na guys, bye.
Ah, ati ko sopan.